Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa halimaw nga daw ngayon ang lineup ng New York Knicks. At ang balita naman patungkol sa mayroon nga daw ang Warriors malaking plano at may nakikitang secret weapon. Tara na't alamin natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa halimaw nga ang line-up ng New York Knicks ngayon. Kanina nga ho mga kaballers nang nagsimula na nga ang preseason game ng New York Knicks at ng Philadelphia 76ers na masasabi nga natin mga kaballers na ito ngayon ang pinakaunang laro sa pagbabalik ng NBA. Well, naging maganda nga ho ang simula ng 76ers at ng New York Knicks dahil pareho nga itong aggressive sa laro na tila'y gigil nga sila ngayon mga kaballers na ipakita ang kanilang mga gilas sa loob ng court. Sa una nga ay naging maganda ang palitan ng kanilang puntos, ngunit second quarter nga nang inilabas na nga ng Knicks ang kanilang mga alas na tila ba'y sobrang lakas ng kanilang front court players ngayon. Malaki din ang nagbago sa kanilang lineup dahil sa pagpasok pa ni Jordan Clarkson bilang backup guard. Nahirapan na nga ang Sixers makahabol pa sa second half at nagtapos sa score na 99-84 na pinangunahan nga naman nina Karl Anthony Towns, Mikal Bridges at Miles McBride na nagtala ng combined 33 points kontra Sixers. Matapos nga ang laro ay maraming nakapansin na sobrang malaki nga ang inimprove ng Knicks sa kanilang lineup. Unang-una sa kanilang mga big man, sa kanilang second unit, at lahat nga dito ay magagaling at kilala ang mga role players, kaya talagang isa ito sa mga pinag-uusapan ngayon na lumakas na team sa parte ng Eastern Conference. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa mayroon nga daw ang Warriors ngayon malaking game plan at may nakikitang susi sa kanilang tagumpay. Well, alam naman nga natin mga kaballers na sa kabila ng pagsisimula ng pre-season ay abala rin ngayon ang Golden State Warriors mag-ensayo dahil sa nalalapit nilang laban kontra sa Los Angeles Lakers. Isa nga sa mga matinding ginagawa ng Warriors ngayon ay mabigyan ang kanilang kupunan ng matinding mga rotations para sa kanilang mga player. Gayong hindi na rin naman nga small ball lineup ang kanilang pansabak na team ngayon. Inaasahan nga ngayon ng head coach ng Warriors na si Coach Steve Kerr na ang pagbigay ng tamang posisyon sa kanyang mga player ay ang paglaruin sa kanilang komportableng posisyon. Habang sa pagbabalik nga ni Jonathan Kuminga ay malaki pa rin nga ang tiwala na binibigay ni Steve Kerr dahil sa plano nitong bigyan ng sapat na minuto at spotlight para sa kupunan. Dagdag pa nga ni Steve Kerr na inaasahan niya nga po na mag-step up ngayon si Kuminga dahil isa rin ito sa susi upang magkampiyon sila. At lalo pat gugustuhin rin nga nito na makabawi ngayong season dahil sa inaasam nitong bigyang malaking kontrata ng Golden State Warriors upang hindi na siya umalis pa. Aggressive pa rin naman nga daw ang pinapakita ni Jonathan Kuminga at determinado pa rin na gumawa ng pangalan sa Golden State Warriors. So yun lang na muna ang ating pag-uusapan ngayon mga kaballers. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.